Na opera na po dahil po sa Ako Bicol.
Isang ama nagmula sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur ang sumadya sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Dahil ang kanyang anak na mayroong lumalaking bukol sa bibig, nangangailangang sumailalim sa isang operasyon.
Kumusta po ang kalagayan ng iyong anak na si Princess?
Ito po, malaki yung bibig.
Nakita ko nga sa larawan, ano? Matagal na ba ito na dinadala ni Princess?
Ay, magkano na po, sir? Magsasiyam na taon na po eh.
Opo, pero ilang taon po siya nung nagkaroon siya ng ganitong bukol?
Six months pa lang po siya noon.
Ayun.
Na ano, nagtangko kasi kay mama, siyam na taon na po ang dinadala niya ngayon.
Opo.
Napacheck pa na namin po ito sa D M C. Tapos lahat po ng gusto nila sinasabi, nakuha namin na, ilakad na namin.
Opo. Ano po ang sabi ng doktor? Ano daw ang dapat gawin dito sa anak ninyo?
Yung una po, hiningan ako ng ultrasound, pick ultrasound ko na po. Tapos nakita nila, wala naman side effect. Inulit pa, sabi daw, C T scan na naman. Pick pa C T scan ko ulit po. Tapos nakita yung mo, wala naman pong fraction, talagang bukol lang siya. Yung dugo lang po talaga nag, nagbangga, nag kanyang bibig.
Okay. Abang lumalaki ba itong anak ninyo, tatay, ay lumalaki din yung bukol?
Po, lumalaki minsan kasi po, sir, minsan kasi po paglalaro nila, minsan na naiigot po ng mga kalaro.
Sumasakit ba itong bukol ng anak nyo?
Ngayon po, sumasakit na po dahil malaki na kasi po.
Matanong ko lang, tatay, bakit umabot ng siyam na taon na hindi nyo napaalis yung bukol na yan?
Ang sabi kasi po ng doktor dati nito, sabi daw po nung umboy pa siya, hintayin daw po mag seven years old. Tapos po, yung nag-third na nung tapin, dinala na namin ng six years old, tapos sabi ng doktor, dapat daw po noon pa, dapat open na.
Dahil sa kaawa-awang sitwasyon ni Princess, ora mismong nakapanayam ng programa ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur upang maibigay ang nararapat na tulong para sa bata.
Ano, uh, nakikita nyo ba yung uh, pahayag ni Tatay Charlie? Ano po bang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para dito sa kanyang anak na si Princess na may bukol sa bibig?
Ah, kailangan po talaga agarang aksyon din ang gagawin natin dito para po ito ay maoperahan kaagad. Tutulong po tayo sa medical na asistensya, gayon din po sa kung pinakailangan sa darating pong Huwebes ay ang ayon sa doktor ay dapat daw po ay maoperahan po ito. Titingnan pa din po natin kung ano po yung pinakano po na ating doktor sa Huwebes po. Pero
So, walang dapat alalahanin itong sila Tatay Charlie sapagkat kung anuman yung proseso na pagdaraanan nito ni Princess ay nakaalalay ang Ako Bicol Party List, lalo na doon sa babayarin at gamutan sa ospital.
Opo, tama po yun. Ang tayo naman po sa Ako Bicol, lalong-lalo na sa Tabang Ora Mismo, nakaantabay naman po tayo kung ano man pong kailangan na idagdag na tulong o mga gagawin pang tulong, lalo po sa ganitong kalagayan ng pasyente ay aaksyon naman agad tayo.
Makalipas ang ilang linggong pag-aasikaso ng Ako Bicol Party List sa pangangailangan ni Princess, matagumpay na naisagawa ang operasyon kay Princess.
Kaya naman, muli namin silang binisita upang kumustahin na ang kalagayan nito.
Kumusta rin ka, baby?
Okay ka na? Okay na baga oh.
Kamusta na po yung ano, kalagayan po ni Princess pagkatapos maoperahan po siya?
Ngayon po, okay na po yung bibig ng ang anak ko na opera na po dahil po sa Ako Bicol. Yung pag-opera po nito, yung nakilala ko po si Kuya Bong na pinaano po sa akin ni Kapitan Hernandez po, si Taga Del Carmen. Yung po nagturo sa akin na magpunta daw ko sa Ako Bicol kay Kuya Bong.
Opo.
Kaya ngayon, dahil po sa kanya, sa inyo po, naoperahan po agad yung, hindi na po siya binubuli ngayon.
Ah,
Ang daming natuwa sa kanya, saka parang nabigla sa kanya, ay ganda na ni Princess daw dahil maganda na daw yung bibig niya, nawala na yung mga labi, yung awaga niya sa ilalim ng gilagid.
mm.
Saka maganda na ang salita niya, saka okay na siya, saka kumain siya, normal na. Hindi po dati, yung kumakain siya may gatok siya, dito niya pinapain siya, ginaganyan niya lang. Lang, kahit tayo, uh, wala nang isang tulog nga kami, magalang sa
Kumpara sa ilang taong pagtitiis ni Princess, kita ang kaginawahan at aliwala sa mga mukha nito matapos ang matagumpay na operasyon.
importante sa <laughs> Buko sa kanya at mat, ano sa uh, porsige siyang talagang maalis. Talagang iyan lang talaga ang iniisip niya na gusto niyang magbalik siya sa normal at parang makita naman siya sa mga ibang mga tao na parang okay naman ang pag ano sa kanya.
Mm.
Kaya ngayon po, ngayon na siya na opera na, dito po sa mga dito sa amin, nakikita si Princess, believe sa kanya at matapang na bata. Dahil porsige siyang maoperan eh. Dahil gusto niya naman talagang maoperahan siya. Nahihirapan na siya sa ganyan palaging nakikita niya sa sarili niyang muka. So, minsan po, ano man, kaba, baka hindi kayanin dahil bata pa.
Opo.
Pero bilib ako sa anak ko at matapang na operan na, na talagang survive. Sabi nga ng doktor doon, pinaglaro-laruan pa nga siya eh. Kamo yan, kaya mo yan.
Ano pong laro?
Yan lang parang turok lang yan ng langgam. Pero gigising ka, wala na yan. Yun nga talagang ginawa sa kanya. Pagising niya, umiyak pa nga sa akin eh. Akala niya kung naano, akala niya wala ako. Sabi ko, nandiyan ako sa tabi mo.
Mm.
Kaya okay naman po. Ayos po, survive po yung napaka-opera kang anak ko.
Salamat po sa Ako Bicol na tinabangan kami ni Papa para maoperahan ako.
Ang dami nga pong nakita dito sa amin sa Barangay Balungay na maganda raw ang paka-opera niya saka survive daw ta parang balik na siya sa dati. Kay Congressman ko po. Thank you po sa, sa inyong suporta sa anak ko. Kung hindi po sa inyo, dito ma-ooperahan. Dahil dami, may, may ginawa na po.
Bilang tulong sa pamilya, nagpaabot din ang programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo para sa pamilya ni Princess.
Ito po tatay, yung grocery packs po na hatid po ng programa.
<laughs> Salamat po Kong sa sa iyong binigay po dito sa amin ni Princess. Ano, malaking tulong na po to sa amin.
Gams.
Minsan mang nawala ng kumpiyansa sa sarili dahil sa sakit na natamo, ngunit hanggat may magulang na susuporta at programa na handang tumulong, mananatili rin ang ating layuning pagbibigay tugon sa sinumang nangangailangan.
Mga papel. Kung pong may naglulod ang panalangin. Yes. Yes.